Koy, mayong hapon diha koy. Karon medyo dagom-dagom na, five thirty na koy, hapit na mag alas sais. Break time koy, pero nagyapoy ga trabaho diri karon sa mga Peter Welder oh, nagtira karon, nagcutting welding diri sa bodega ni Karguan. Diri sa kilid na to na ditay tapad diri nga L C T Felicity. Shout out sa taga L C T Felicity day. Diha karon karon tanawa na nay bugi train diri ni Sodo. Yan bugi train siya na biraho na ni siya, dalho na ni siya didto. Na pero ang um, kuan ko na na ingani bagyapon daw ko, tanawa yang pruwan niya ko na yung mga lumping siyang bulbos ba ba na na lumping man ilaw man kay lumping ani niya. Repair nun siguro ni siya kana siguro ni pagbitching siguro ani kay wa ko na sweet aning L C T na karon god. Tapos na na dito sa likod nag standby na tong kuan kaning piloder ba na magbira na ning piloder diri na. Uh, mukuha na ni siya, higta na ni siya, guruyo na siya piloder. Daghan kay ni siya karon mga kaning kaniyahang kadina nga mobira niya oh. Mobira ning barko nga si, ah, kaning L C T nga si L C T Felicity.